Naman ay.
Mo ng putik.
Pula-pula pa man din ang suot ko.
<laughs> Ito daw po'y kamahan.
Ha. Ay, karay ko.
Sa hindi nakakaalam. <laughs> Kamahan daw po ito. Lagayan daw po ng punla.
Pula.
Punlang palay. Kaya dapat tumaas na ang presyo ng palay.
Ah, ginhawa.
Oh, maling hirap. Latite.
Nasa ko yung nakalungkot ako. Ay, nandun na naman ah. Si Idol Sonia pala. Oo, binubuta. Alam mo baka basta ako kunin lang.
Oo.
Ha? Hindi ka pa pala nakakakita ang gagawa nito. Wala.
Hindi, hindi marunong yan eh.
May tubigan kayo eh. Are naman eh, sa linggo. Baka mga linggo pare sa sabugan.
Ito naman na. Kabila uli.
Oo, oh, ayan, kabila. Oy! Nagawa lang. Kung kailan ka sasabog? Kailan ka ba ka? Kailan ka sasabog? Sa linggo? Hey. Nagawa lang ako, wala magawa ah. Ay bukas ay magka... Umpisa na ulit ako mag-araro. Didiretso na ako doon. Bukas, bukas pa, araruin yun. Oh. Ah. Bukas. Naki-early pa yung kalabaw ko. Eh. Ay, mamaya ihatid yun. Kakawala din naman akong gawa ngayon. Gagawa na ako ng kamahan ah. Oh, nang, kahit ako yung nag-aararo, mabilis na, isasabog lang. Ayusin lang ng kaunti eh. Oh. Lumitubig, ano? Dapat naka, tama lang muna ah. Baka mamaya eh. Baka naman eh. May bagyo na naman eh. Si Wilma. Baka mamaya eh.
Wala, may kasama akong vlogger eh.
Ano yan?
Ba, basta bata eh, kaluwis yan ah.
Ha?
Bata ni Kaluwis. Ay, lagi natin niya sa bahay. Bala ka.
Kaya ko na maganda. Hindi, ano meron na malalim.
<laughs>
Mababaw pa yan. Mababaw pa yan.
Hindi nakaranas kagaya dati na rin, ano?
Ay, na
Ha?
Oh,
Para kalaan ba?
alalim kasi.
Para kalaan ng bababae?
Oo.
Di ba babae, kailangan hihimasin mo muna?
Kapag meron lang ano, nakasano ka na eh. Kaliwa na nga, akala ko kulang na yung takbuhin mo yan.
<laughs>
Yung paano ko nagtubigan sa mga
Oo. Oh.
Pero ko lang ito ito.
Tumayit.
Ano?
Sabihin niya sila doon ah.
Ano? Dalawa ko na.
Siyang lang yun, sila lahat natira. Doon nakaluwas doon.
Ano pinili dito?
two one eight.
Ako ano? Ako hybrid ko.
Yun na nakuha ni mama.
Hybrid ko sa akin.
Ah.
Parang pag ito, wala pa rin eh.
Wala pa eh. Sa atin daw hindi siya sasabay ah. Abe ah, sa inyo ako sasabay ah. Kahit bagayo kalapit kami dapog na eh. Yung bala ka. Kahit tanong sa akin kung kailan siya, eh. Sabi nila ito yung linggo kami ta kakalat eh.
Kaya una ko na itong kabahan na ito dito. Hindi rin ako nagdapos dito ah.
Saan? Atin din.
Dito dito nung kabahan.
Ah.
Kahit na ano na eh, kung sino yung konti na kumano na. Pag inuna ko na isang linggo yun, hindi ko kamay ah.
Oo.
Meron pa kamay eh.
Pag-ano ba ka? Babasag ulit.
Kaya, magkakaroon ko ng kamote ah.
Tatanim.
Dito yung ito natin.
Oo.
Sabi ko, haharawin ko na yung ano eh. Bulok ay madami bulok.
Ah, eh, tirahin mo na.
Ako na, tumulong na lang.
Baka mamaya mabulok pa lalo eh.
Oo, tumulong na lang.
Megot may makukuha pa tayo.
Nakakakuha naman yung lang.
Mahirap pa, lalo lang wala makuha eh.
Ang sira ito ng ano ay, laguyin.
Ay, gano'n, ano eh. Nagpuputik yun ang kagaya nito eh.
Oo. Pag tumigas naman, parang ganito.
Oo. Ganun nga.
Pag naman naulan na parang ano, ito, parang bulok naman.
Ay, ito yung ano ah. Ako yung sa susunod. Pagkakamuti, lahat-lahat ng ibabaw.
Ano na ba?
Ah, papala yun. Ay, pagkakain niyo baga din na kamote. Eh, kita mo, lalo na rin.
Kaya pala, kaya ang ganda-ganda ng anak ko,
Oh, ay tamo.
Bago pa talaga.
At pagkagar ng mga lubog ay ano, eh. Mahirap pagsapalaran ko sa kamutay.
Papa kayo nilagay na tubig, wala bang tubig yun?
Ay nagkakabukal yun ah. Ito may sulok doon. Kaya di may tubo ka lang.
Oo.
Yun ay may bukal.
Wala akong maganda may tubig wala.
Ay tabi yung dalawa doon. Kaya yun hindi matarbaho. May sariling bukal. Wala ko sa amin, lagi ako nandito. Dito maluwa kasi magkakita ng kalabaw pati. Hindi tayo babae, wala tanim na. Hindi na tanan.
Nakagawa na ng tatlo.
Labas. Yung kami. Basta tapos ma-spray ang pilapil. Ayos na. Yan o. Lalim dito.
Yan no?
Hindi na nakakada, hindi na nadaan ng harvester. Yan.
Yan na.
Daanan yan. Basta ganito, oh, tapos yung ahon ito.
Natalon. Ito malalim to.
Oo.
Hindi.
Ganito nila.
Matigas.
Wala na rito malalim. Dati ah. Yung tiyan ng kalabaw. Hanggang ito pare.
Ngayon naman, <laughs> papakita ko kayo ng walang iba kundi ang kapirasong montage.
Silêncio que canta um sutil esplendor. Luz na madrugada, luz na madrugada.